Dito muna ako magpa-farm. Ipa-farm ko muna itong mga minion para makaipon ako ng item. Ipambili ako ng magandang item. Ay! Bakit andito yung isang MM?
The more your fear grows, the smaller you become.
Huwag ka dito, Granger. Di kita kaya eh. Magpa-farm lang ako nitong coins dito sa minions.
Would you like to have a drink with me?
Oh, Pani. Huwag kayo dito. Magpa-farm lang ako ng coins eh.
Give life to magic, not magic to life.
Huwag kang dadaan dito, Granger. Wala si Granger, oh. Yan si Pani, konti na lang yung buhay.
Let's see who has the last laugh.
Si Pani. Pani. Ay, sala. Pakagaling naman itong si Pani.
I know who, and you will soon know as well.
Nakatakas pa. Hindi yan. Uy, Granger, alis naman yan. Na ano ka ba?
Initiate retreat.
Uy, Pani. Oh, diba?
Solo kill!
Yes!
Well played. Initiate retreat. Well played.
Granger, alis.
The more your fear, lightning, strike!
Alis dito. To kasi. Mia nasa taas. Yung Mia. Huli si Mia.
Would you like to have a drink with me? Lightning?
Yari ka, Mia. Asan yung Granger? Nagtatago na yung Granger ng kalaban. Ay na si Pani.
He has been slain.
Hindi Spider-Man na naman si Pani. Ay, yay, dalawang MM. May patay si 1-1.
An enemy has been slain.
Yari si 1-1.
Gather at the turtle!
Ayan, o palit.
Battle spell in cooldown.
Palit, palit. Si Pani.
I know who I am, and you will soon know as well.
Patay ka!
Strike!
Sayang, nabuhay pa yun. Nice! Nagtago ka pa sa damo, ha? Gitna. Patay! Kala mo, Pani, ha?
Well played.
Ayun si Pani.
The more your fear grows.
Ah!
Strike!
<laughs>
Instant kill! Great play! Great play!
Killing spree!
Solo kill!
Oh, yun na si Angela.
That was amazing! Enemy battle spell on CD.
Angela. Ay, may tao dito. Ayun na si Angela.
Would you like to have a drink with me?
Ayan, yes! Oh!
Instant kill! That was amazing!
<laughs>
Give life to magic, not magic to life.
Galing-galing naman ni Eudora. Ayan na si Angela. Angela!
An enemy
<laughs> Oh, pinatumo akong pamaypay. Wow! <laughs> Patay na si Spider-Man. Oh, Angela, oh. I'm here. Boom! Panis. Oh. Si Pani. Boom! Panis!
has been slain.
Patay si Spider-Man.
Ally has been
Ayan! Oh, nakatigil siya. Kunyari, nakaano siya, oh. Boom! <laughs>
Instant kill! That was amazing!
Uy, 1-1.
Would you like to have a drink with me?
Gusto mo talaga? Oh!
slain.
Diba? Ay, buhay pa siya. Oh, kala mo ha. Tinulungan pa ako ng kakampi ko. Mabalik na ako. Kaya naman muna dyan.
Follow Lord.
Saan ka, ano?
Let's see who has the last laugh.
Angela. Uy, Mia, oh. Yan, very good yan. Ay, sayang. Hindi inabot.
An enemy has been slain.
Ayun. Ayan si 1-1.
Give life to magic, not magic to life.
Ayan, si Granger. Nasa taas. Uy, Granger. Halika dito, daddy. May regalo ako sa'yo. Ito yung maaga kong pamasko.
The more
Yeah!
Has been slain.
Ang maagang pamasko. Nakatanggap na si 1-1 ng pamasko. Yung Christmas gift.
Would you like to have a drink with me?
Boom, Panes!
Killing spree.
Halika na, Granger. Tanggapin mo tong pamasko. Talagang inilaan ko ito para sa'yo. Kung ayaw mo, ibibigay ko to kay Angela.
Let's see who has the last laugh.
Ah!
Your team destroyed the turret.
Si Mia, oh. Siya yung gustong kumuha ng Christmas gift. Ayun yung Christmas gift.
Lightning?
Ay, sayang. <laughs> Ayan, ayan, ayan si Pani. Pani Ruth!
I know who I am, and you will soon know as well.
Ayan na si Granger. Lumalapit na siya. Gusto niya nang kunin yung Christmas gift niya. Ito, oh. Ayan na, oh.
Has been slain.
Oh, Mia, ano na?
Lightning?
Oh, Merry Christmas, Mia! <laughs>
Ruthless.
Anong pati yung kakampi namin?
Enemy has been slain.
Oh.
Your team destroyed a turret.
Superb tanking!
Granger, uwi ka muna.
That was amazing!
Gusto mo bang umuwi o ayaw mo? Ayan, oh. Oh.
Lightning?
Oh.
Ally has
Oh, come on. Oh, come on.
legendary.
You can't 1-1 kasi 1 ka nga lang eh. Oh, diba? Woohoo! Merry Christmas!
Victory!
Alright!
You should be ashamed for not trusting yourself.
MVP pa nga. Ayan oh. Nagkaroon sila ng mga chocolate snack. What a shame. <laughs>